Manuel? Jessica? Finally. Miss na miss ko kayo.
Huwag mo nang saktan si Manuel! Huwag mo saktan si Manuel!
Lakas ng loob mo. Tinangay mo pa yung anak ko. Ginamit mo si Jessica para lang makipagbalikan dito sa babaeng to.
Tumigil ka na!
Sino ka? Huwag ka nakikisali sa usapan namin mag-asawa. Mag-asawa! Kami yon! Ano ba naman, Felma? Ilang taon na, hindi mo pa rin naintindihan? Ako yung pinakasalan. Ako yung asawa. Kaya ako ang totoong Mrs. Cruz.
Mommy, can you please stop? Walang kasalanan si Tita Felma and si Daddy. Ako ang may gusto na dito kami. In fact, I love it here.
Really?
Sir! Tama na! Bigyan mo naman ng konting kahihiyan yung anak mo!
Diba? Huwag mo saktan yung anak mo! Okay na sila dito! Pabayaan mo na sila dito!
Bakit ka ba nakikialam? Hindi ka namin pamilya. Kabit ka lang. Alam mo ba yun? Kabit ka lang. Hindi ka na nahiya. Maximo! Dali, tulungan mo ko. Hayaan mo na nga yan!
Hindi! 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 Hindi!
Tulungan mo ako.
No! No!
Wait! Ba't ba ako inaano na ha?
Huwag mong saktan si Manuel!
Mom! Mom!
Bira ka naman, Andrea. Bakit ka naman naglayas? Kailangan pang humantong sa ganito? Paano sila Maring Felma ngayon? Sigurado nag-aalala sa inyo ngayon ni Jeffrey yun.
Tsaka andeng naman. Konting preno yung bunganga pag kinakausap mo yung nanay mo. Masyado kang palasagot.
Eh, masakit din naman ho sa akin to. Buong buhay ko, kasama ko si nanay. Tapos sa isang iglap, magkakahiwalay kami. Ayoko po siyang saktan. Ayoko rin maging bastos. Pero sa tuwing nakikita ko yung lalaki, nakakaramdam ako ng galit.
Pumunta lang po ako dito para magkaroon ng space. Para makahinga po ako. Kaya, sana hindi na huwag niyo na lang sabihin kay nanay na nandito ako. Alis din naman po ako. Maghahanap ako agad na malilipatan.
Walang niya kayo. Ang lalandi niyo! Ha?
Ano ka, sandali!
Nandiyan harap-harapan ba talaga?
Bitawan mo ako!
Ha?
Bitawan mo ako!
Harap-harapan! Eh, anong magsaktan? Ha? Paano naman?
Manuel!
Sabi nga, kita mo ha? Ang babastos niyo! Mag-ama ko yan eh. Isasama ko sila kahit ayaw ninyo. Halika na.
No! No! Mom, no!
Hindi!
Let me go!
Umalis na kayo!
Let's go!
Guard!
Guard! Pinipigilan niyo ako.
Guard!
Go! Let's go!
Sinakyan yan! Umalis ka na!
Ako na bahala dito! Pulis ako!
Teka! Di ba ikaw yung may pipick upin?
Ilabas niyo na sila!
Hindi nga kami aalis dito. Hindi mo ba narinig? Pamilya ko yan eh! Ha? Bakit sila nandito?
Ayaw mong umalis? Sige. Tatawag kami ng mga pulis. Yung totoong pulis! Kung hindi, ipapablatter ko kayo ng trespassing at saka physical injury!
Ay, di sige! Ha? Magdemanda ka. Ikaw kayo kaya demanda ko, ha? Hindi kami aalis dito, naintindi mo? Hindi kami aalis dito. Asawa ko yun, no? Anak ko yun!
Ilabas niyo na sila. Guard, ilabas niyo na sila.
Ay, teka, wag mo ako hawakan!